Yun, mga kahardinero. Update tayo sa ating Phalaenopsis kasi medyo may nakikita tayong kakaiba. Yung sa mga stem nila. Ito, katatapos lang umulan. Kaya ito sila, oh. Basang-basa na naman kasi dito lang sila. Yan. Ito, may mga nakikita tayong hindi tayo sure kung ito ay stem or suwi na siya. Ito, oh. Ito yung sinasabi ko. Yan. Ito, makikita niyo yan, di ba? Yan. Sa stem niya. Yan. Yan. Diba? May lumabas na siya. Hindi natin alam kung yun ay magiging spike na siya or magiging suhi siya. Ayan. Mayroon pa dito. Ayan. Ayan, natin mo. Ayan. Kaya dapat huwag natin gagalawin. Ayan. Saka mayroon pa ito. Ito yung parang tumutulis. Yan yung mga palatandaan na may mga lumalabas. Ayan. Sabi ko nga, yung mga Phalaenopsis ko is andito lang sa labas ng bahay. Yan ah. Ito, malaki na siya, di ba? Nakaraan, maliit pa to, dalawa. Yan. Ang okay siya. Ito na yung mga uling. Ito mga ganito pala, pag nagdidilaw, huwag natin putulin. Normal yan. Normal yan nagdidilaw kasi matanda na. Kadalasan kasi, minsan, dyan lumalabas. Pag natanggal, dyan lumalabas yung pinaka stem niya. <clears throat> Yan ah. Basta basang-basa sila. Meron pa dun. May mga naglalabasan pa na stem. At ipapakita ko pala sa inyo mga hardinero. Kasi marami akong nakikita mga nagpo-post na orchid seeds for sale. Ipapakita ko sa inyo mga seeds na mismo dito sa mga Phalaenopsis ko nanggagaling yung mga butong yun.
Ako mismo ang nag-ano yun kasi how many times na ako nag-experiment ng ganong buto. Tumutubo siya, ano yung parang style ng tugi lang. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Pero hindi ko pa rin ako makapagsabi kung yun talaga kasi hindi pa eh. Hindi pa ako nakapag buhay sa mga experiment ko. Kasi ako mismo ako nag-aalaga. Alam mo yan, mga Phalaenopsis na yan. Ako mismo ang nagpapabulaklak. Hindi ako bumibili ng may bulaklak. Papakita ko sa inyo. Yun. Good morning. Good morning mga kahardinero. Try natin ngayon mag-propagate ng Phalaenopsis natin gamit yung stem nila. Nagawa na natin ito noon pero parang hindi siya successful. I-try ulit natin ngayon kasi marami na lang tayong trinay kung paano tayo mag-propagate. Nag-experiment na rin tayo sa yung seeds nila na nanggagaling din sa kanila. Pero wala pa rin ngayon. Try natin ulit. Propagate tayo galing yung stem. Gamit tayo ito, Sprite. At tubig, ulan ang gagamitin natin. Eh, try lang natin siya. Sabi nga nila eh, try and try until you succeed. Ito, ilulubog natin siya. Gumawa lang ako ng carton para magkaroon sila ng partition kasi marami sila eh. Nag-try ako ng sa 2, 5 stem. Yun. Sana no, maging successful no, kasi alam mo sa YouTube, ang dami nagsi-search na ako ng gusto. Yung kung saan ba talaga yung seeds, kung paano magkaroon ng seeds, yung ang dami nilang version para maka ano ng seeds ng Phalaenopsis. Pero wala eh, wala nagsasabi na ito talaga. Parang puro theory lang yung nangyayari. Kaya ako, ilang beses na akong nag-experiment. Ito, i-try ulit natin. Nagawa na natin ito noon eh. Ang gagawin ulit natin ngayon. Gamit tayo ng para ma-sealed siya. Yan. Kailangan nasa selyado siya.
Sana maging successful na kasi sabi ko nga, eh, gamit na natin ito noon, sinubukan na natin ito noon. Susubukan natin ulit ngayon. Sabi nga eh, ang umaayaw ay di nagwawagi. Pero ang nagwawagi ay talagang wagi. Di ba? Sa init ngayon, nakababad ngayon yung Phals natin sa init. Yun. At maghahanap tayo ng lugar na saan natin siya pwedeng itabi at aanuhin natin, ang tawag dito. Susubaybayan natin siya hanggang sa malay mo, di ba? Hindi natin alam kung talagang, kasi hindi ko rin maipaliwanag. Walang nakakapagturo talaga yung seeds ng mga Phalaenopsis natin. Ang alam ko, culture eh. Or lab. Kasi nga, tingnan mo naman yung Phals natin. Minsan, iba-iba yung kulay, di ba? Sabi ko nga eh, yung Phalaenopsis ko, unang bulaklak niya, iba ang kulay. Sa susunod, iba ulit ang kulay. Nagpaiba-iba siya. Kumbaga, wala siyang permanenting bulaklak. Ngayon, isi-shield natin siya. Ayun. Dapat, yung hangin hindi daw makapasok. Or pag, di ba, may nakita na tayong leaves, saka natin siya lalagyan ng butas. Okay, abang-abang tayo. First day. Bye-bye. Kasi maraming nagtatalo-talo yung regarding sa mga seeds ng Phalaenopsis. Ako, may mga in-experiment akong seeds ng Phalaenopsis. Kasi ako, hindi ako bumibili ng Phalaenopsis na may bulaklak. Lahat ng mga Phalaenopsis ko ay namumulaklak mismo sa akin ang galing. Hindi ako bumibili ng mga may bulaklak kasi mahal, hindi ko afford. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung experiment ko Sa sinasabi nilang seeds ng Phalaenopsis. Kasi ito, ako mismo ang magpapatunay na ito ay galing sa Phalaenopsis. Pero, hindi ko pa rin masasabi na ito talaga sila. Kasi, nag-experiment na ako one time, trinay ko silang patubuin sa parang tube. Pero, parang ano lang siya, parang naging tugi lang siya. Hindi siya talagang nagdahon. Parang alam mo yung parang tumubong tugi. Isi-share ko to sa inyo kasi marami nagtatalo-talo kung anong mga klaseng seeds. Ito, masasabi ko, ito yung seeds ng Phalaenopsis. Pero, hindi ko may papromise sa inyo kasi nga, hindi pa rin ako nakapagpatubo nito. Maliliit lang siya. Kasi may mga nakikita ko nagpo-post ng Phalaenopsis. Ang lalaki ng buto. Ito, maliliit lang ang buto. Parang anong tawag nun? Yung sa tinapay. Hinahalo sa tinapay. Ayan oh, makikita nyo. Maliliit lang. Yan. Okay. Bye-bye! Yun, mga kahardinero. Ipapakita ko sa inyo yung mga history ng mga Phalaenopsis ko pagkatapos ng video ito. Na sinasabi ko nga na lahat ng Phalaenopsis ko ay mismo sa akin namulaklak. Kumbaga, hindi ako bumili ng Phalaenopsis na may bulaklak ever since. Ako mismo yung nagpapabulaklak. Kaya marami na mga experiment ko sa Phalaenopsis kung ano-anong klaseng sakit. Pero sabi ko nga, sa pag-aalaga natin, tiwala lang. Tiwala kung sa paanong pamamaraan natin sila alagaan at palakihin. Dati sinasabi ko sa inyo, hindi ako gumagamit ng uling. Pero, nung nakapag-try ako ng uling, siguro mga 1 month na, okay. Okay yung uling. May recommend ko na sa inyo. Kasi ako kasi before, since nag-alaga ako ng Phalaenopsis since 2014, more on moss ang gamit ko. Ngayon, nag-try ako ng uling. Siguro mga 3 weeks na. Okay siya. Wala siyang naging problema. Pero kailangan nating ilinisan yung uling. Ipapakita ko sa inyo pagkatapos ng video ito, lahat ng klase ng Phalaenopsis ko na namulaklak mismo sa mga kamay ko at sa sarili kong pamamaraan. Bye-bye!